Nakaka-ano, relate.
Relate?
Ano, Bisaya din ba?
Waray-waray.
Dito na ba tayo?
Kala nyo Manila lang ang traffic ha?
Papatay lang ako na. Nagreklamo, reklamo siya, wala naman ito.
Check lang yun.
Hindi siya pwede. Hindi naman siya kailangan.
Mukhang iaano mo na naman yan ah.
Content kayo dyan sa likod ha? May matulog yan ngayon. Unang baba.
Dapat may my day mo yan. First time mong nanood ng sine dito eh.
Yes sir!
May camera. Ay,
Nag-message si Abdul.
Sa puwet pinipicturan.
Sabi ko sa'yo,
Oo, meron siyang na-receive na SMS ng cancellation.
Binibid.
Eh, dalawa.
Kukunin ng speed.
Eh, di ba nag-cancel ako ng isa, yung isa kinancel mo.
yung mga G's,
Oo, akala niya. Eh, kasi wala namang details eh. Yung booking number lang, di ba?
na siya masyado nagbabasa doon.
Sabi ko, hindi, yan yung
Kat GC sa BR.
isang kanina umaga, saka yung isang pabalik mo. Pabalik mo sa vessel mo. Akala niya, kinancel ko yung pauwi niya eh.
Ayaw, kasi
Hindi, yung di ba umuwi siya dun sa ano, sa Sunday,
sa size pala, size. Ba't hindi lang Sabado?
kahapon, o bukas.
Hindi, bukas magtatrabaho. Sabado sana siya.
Hindi pa sigurado yung may papunta na ako, di ba? Tapos, nag-teacher yan doon. Pero kausap tayo.
Sinadya ko lang
wala tuloy, hindi nagdala tuloy si Gerald.
Sobrang excited.
Merienda, tubig.
Oo, kasi
Dapat Jay, dinala natin yung binigay sa atin na chocolate doon, oh.
Oo nga, hindi pa namin natikman yun.
Ayan.
Oo. Pero may nakaatuka na yun. Baka sa Sunday wala na yun.
Nagpupunta pa ba sa inyo si Ronald?
Oh. Sumisilip doon.
Ha?
NMDC pa ba yan?
NMDC siya, direct. Sir, direct yon. Si Ronaldina.
Saan na siya nakadestino ngayon?
Doon, Safaniyah.
Sa Laydown.
Nasa laydown siya, siyang hari doon.
Ah, doon pa rin sa laydown?
Yes, sir.
Saan ba lay down nila?
Yung dating military, yung kakaliwa.
Doon sa ano? Oo.
Dating military sa Safaniyah.
Siyang reyna doon.
Kaya nangitim na yun eh, no?
Yung pakaliwang
Siyang Ray.
Hindi, balot na balot.
pa ganon?
Ganun balot, balot na balot eh.
Yung may parang paakyat?
Nandun din ang sa Makita.
Pag-ibag nito ano, ginawa. Dati na,
Ito?
hindi, yung parang ano,
Sandstorm ng konti.
dati,
Lalabas ba tayo niyan sa ano?
Bili ka ng chip sa gasolina, bibigyan kita ng tubig.
Yes, sir.
Yun nga eh.
Lalabas kayo dito, sir.
Ha?
Chips, eh, ilan ba to?
Forward ko sa inyong link.
Sa alak yun eh.
Bili ka tayo tubig.
Bumili ka nga, bibigyan kita ng tubig.
Dito, naghanap ng tubig eh.
Hindi naman ako naghanap.
Tatanong lang.
Oo.
Ah, iba pala yun.
Meron, meron. Pag wala, wala.
Bili tayong chips. Ano, samahan mo ko.
Saan?
Bili ng chips para may...
Dinaga ng card.
Samahan mo nga lang ako.
<laughs>
Banding nga tayo, di ba?
Hindi na ganun ko.
<laughs> Tawa, tawa. Tawa ka ng tawa.
Kang batang sa akin, kumbaga sa ganun eh.
Bis maniwala eh.
Yung mga tingin ni Bernal, natatawa ako eh.
May ibig sabihin.
Hindi talaga.
Kaya tuloy eh. Maayos ka, Bernal ah.
<laughs>
Mukha ako sa'yo eh.
Pag sa opisina, mabait-bait.
Mahirap magutom to si Ismael eh.
Mga bana.
Ang ingay niyan pag gutom.
<laughs> Hindi kasi di ba may
Hindi ramdam.
Hindi, ako rin, mga, di ba mababa yung sugar ko?
diabetes to?
Yun lang.
93.
Kaya bawal sa kanya na magutom.
Tapos pag hindi pa ako nag-meditate,
Stop over, KPS. Ang baba ng dollar.
Paano? Oo.
May po unang ano eh, talagang mababa yan.
2.33.
Tataas yan sa second week ng buwan.
2.33.
Kano daw?
<laughs> Ano pala yung gasolina, hindi dollar.
Mura-mura.
Hindi lang muna ako. Ano si dito na kayo dumaan at baka may sasakyan ako.
Yun o, 91 ah, salubong.
Ihi kami, sir.
Hindi, bibili kami.
Ko, ihi ako.
Ano bibili niyo?
We need to confirm whether it is brownfield or greenfield. It's not me to decide whether it's green or brown. Yeah, it is your team. It's your team. Your engineer should be the one deciding whether it's greenfield or brownfield. Huh?
Hindi, doon yung sa field
So yeah, if then the contract, then your team whether will decide whether it is accepted.
service ang magsasabi nun.
Then they mark the not required green. But for me, if it is brownfield, then it has to be signed. Yeah. So I'm not the deciding factor there.
Sabihin mo, ang field service ang nagde-decide kung green or brown.
Okay. Yung parang ano, pattern.
Ang kwarto na kami.
Tama na. Hindi ko na siya doon. Ano yan? Sala. Kasi ano yung 4-5 na yun? CR. CR.
Ilang CCTV.
Yung isa sa parang
Ikaw, di ba pili? Okay na.
mukhang ano, mukhang low ba to?
Hindi yan solar. Hindi yan solar.
Malamang low ba to kasi katulad oo, ano yun.
Oo nga, pagkatulan, hindi yan reserve.
Kaya hindi yan.
Bakit
Device connection ko. Pagka-low ba?
Ay,
Natin pala yun.
hindi ko may may butas.
Ano,
Merong isang butas doon na ano, reset.
Di na mapakali. Ikaw lang naman ang ninanais. Di ba nalilito ang puso mo kung saan napapunta? Sa akin Sinta, huwag mo sanang isipin na parang wala lang sa'kin ang lahat nating pinagsamahan.
Bagong building na naman.
Otay Mall.
Hmm?
Bagong Otay Mall.
Ah. Akala ko mall.
Mall nga.
Ah, mall yan?
Otay nga.
Eh, yung sa Dammam, yan din?
Oo. Tsaka sa Kubar, Otay din. Yung sa Kubar, maganda yung pagkatapos.
Oo. Ganun ba? Ba, kawawa ang Jerry nito.
Ayan.
Ano ba yan?
Otay.
Ay, tayo mall yan?
Oo.
Ano nang tingin mo? Pero parang mabagal naman ano maggawa.
Parang ano lang eh. Pang sosyalan.
Baka hindi na tayo
Walang gumagawa.
Inuuna matapos yun sa Kubar. Sa Kubar, ang bilis eh.
Ayun yung maganda sa ano,
Sa may Corniche.
Corniche.
Yun ang magiging tambayan <laughs> naman susunod.
Overlooking ano,
Hindi na magiging tambayan ng mga Pinoy yun.
bawal ang Bisaya doon.
Yun. Yun lang. Uy, dalawa Bisaya dito. <laughs> Dalawa Bisaya eh.
Ilonggo naman ako eh.
<laughs> Tinanggi.
Bisaya yun, Ilonggo yun. Hindi naman ako Bisaya, taga Mindanao ako.
Saan ka sa Mindanao, ano?
Man.
Butuan? <laughs>
Come to Jubail.
Yun, may pang-vlog na si Galindo.
Yes, sir. Ang galing ng kuha natin, sir. Hindi against the light.
Oh, kaway-kaway dyan, oh.
<laughs> Mayroon na kanina. <laughs> Huwag lang natin kunin yung planta. Baka mapaul tayo. Siya nang nagmamadali yun. F150 play.
Laki, eh.
Oh,
Laki, laki, laki.
Ganun ang sasakyan niya ano sa atin.
oh. Nag-ano siya ng gulong, ano, nagpalaki ano.
Parang naglagay ng spacer din. Lumayo masyado yung...
Butang nga, butang.
Oo, ano yun?
Yun, oh.
Second hand, kinuha niya. Ginagamit niya raw pamalengke.
Sagwa na ng Toyota Land Cruiser.
Magkano ang brand nyo na yan sana? 5?
Alin?
Raptor?
Ah, Raptor, nasa mga 2 million.
Magkano pa?
2 million. Pero pagka yung mga wild truck lang, ang pinaka, ano na, 1.5.
Yan kay Sir, white, wild truck yan eh.
Kanino? Yung high-end na, ano, nasa 1.5.
Hmm.
Mababa ang pick up kasi well di siya inano ng excise tax.
Di, next year. Meron na.
Nagkakaroon na? Ayun lang.
Oo. Mamahal na siya.
Yung ganun ba?
Oo. Makabili na nga bukas.
Power
Kaskas na yan.
O ba't kakaskas? May pera naman ako. Wow! <laughs> Nakayabang ano.
<laughs>
<laughs> Si Bernal, oh.
Hindi ah, tunay yun eh.
Para ano pa yung 5 million na ASP.
Tunay yun, sir.
Kahit na wala akong yaman, basta may yaman ako.
<laughs>
Parang may ibang linya yun ah. Paboritong linya yun ah.
Sa akin ako lang yun. May nakaka-reflect na nakakaano.
Relate?
Relate.
Ano, Bisaya din ba?
Waray-waray.
Dito na ba tayo?
Kala nyo, Manila lang ang traffic ha?
Commercial port. Ah, doon pa pala tayo sa kabila. Commercial port, 1 kilometer. Ay.
Oo.
Dito may naalala rin si Ismael eh.
Ito nga.
Lagi na lang may naaalala eh.
Alam mo
May anniversary na tapos dito may naaalala pa rin sa lugar na. <laughs>
Oh, wala pa pala sa rin eh.
<laughs> Mainip siya eh. Yung biyahe nga ng Saudi, matagal.
Ay, sa biyahe sa ano, ano.
Eh, 9 na oras.
Sa balay.
Umuusok yung puwit mo, no?
Ilang ulit ko sinabi sa sarili na kaya ko.
So naglabasan na sila, sahod na.
Papasahod yata.
Ngunit bakit
Shutdown.
May nagmulto lang ah.
May nag-shutdown tapos namatay yon dahil hilera lang eh, nakasabit yung mga uniforme.
Oh.
Na ang shutdown, siguro nakakuha siya ng ano, nadala yung lason doon sa loob siguro kasi kampo eh.
O bangungot.
Oh.
Tama pala bangungot, bangungot.
So may mga bersyon na bangungot, mga ganun.
Oo.
Mm.
Sinunog nila yon.
Dahil sa may nagmulto.
Ang ano nila is may nagmumulto nga. Sinunog nila yon. Tapos
Sir, ito yung area dito noon.
nag-ano sila, nag-looting.
Ang nag-aagawan ng cellphone na Nokia.
Ano sila eh, nasa junior, ano sila eh.
Oh, marami yung cellphone ano yan eh, di
Ay, hindi.
<laughs>
ba?
Yung ano yun, labor camp.
Hmm.
Magkakatabi yung labor,
Pag walang tinitinda yung isang tindahan, nag-iikot yung isang hihiram doon sa kabila, ibibigay doon sa tindahan.
junior saka senior. Kami doon kami sa junior senior. Andun sila, yung kampo na sinunog, pakabina na sinunog dun sa ano. Tapos nagloot sila papunta ng senior. Kasi ang ganda nga ng araw ng bigayan. Yung mga naunang mga safety, umalis ng
Gerald ah, paalala mo kung saan ako liliko.
Apo. Sa roundabout, kakanan kayo.
Ah, roundabout.
tapos doon sila nag-apply sa Shell Pearl. Magandang araw ang bigayan doon.
Tsaka maganda ang accommodation, may sariling plaza ang ano
Nung nagbablasting ang Shell Pearl, kami nag ano doon, nagsimula doon.
communal na parang apat yung apat na whole court ng hindi pa.
Ito na ano? Ay, hindi pa.
Oh, kanan ka. Dito na, kakanan ka. Eh, didiretso ka na, eh, ano yun doon?
Ito na. Hindi naman roundabout eh.
Sige, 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 dito.
Ayun po yun.
Kanan. Relax ka lang, sir.
Sabi roundabout eh.
Pag diniretso mo to, sir, didiretso lang kubar na mangulog natin.
May iniisip lang.
<laughs>
Naisip niya yung sa Qatar siya.
Kaya lang roundabout eh.
<laughs> Oh, uy, first time ko ito kita nito, may tabing ilog para rito.
Nabago na pala. Dati nung huli natin, roundabout pa.
<laughs> Tabi ilag.
Daming tao sa tabing ilog, oh.
Ayan oh, mamamasyal yan eh, magkakahuli.
Sir, sir, mga camel to, sir.
Hindi kasi natin napupuntahan yung Corniche ng
Ayun. Kaya may sub?
Ah, may laro sila.
Oh, may crickets.
Ano, cricket.
Hey guys, weekend kasi ngayon kaya ano, bukas ang weekend, Huwebes ngayon.
Sarap dun sa mga dyan, no? Meron din daw.
Diyan sa Corniche.
Kaya kanya kadami ang tao. Makita mo yung sa right side ngayon na may mga palaruan, kanan ka. Dito ka na, sir.
Yan na ako.
Oh, tatabi ka na, sir. Ayan, sir, oh. May uwang doon, oh. Ay, hindi pa dito, sir. Diretso lang. Yon, may mga lumiko.
Di pa, sir.
Di pa?
Doon pa yan pagkalampas ng mosque.
Lalampas po ng mosque.
Yo, nadali ni Gerald. Ito, mosque din to, sir. Yon, doon nga. Confirm.
Ito yung runabout. Ay, hindi pala runabout.
Dito yata eh.
Diretso po.
Kaya diretso pa. Ayan na, oh.
Pa tayo.
Laki ng mosque. Sir, oh, laki ng mosque. Mashallah. Oh, may naglalaro ng basketball. Ah, dito na, sir. Yun, oh.
Doon ako sa pangalawa, no?
Hindi, ayun, oh. Pangalawa.
Ito.
So, sunod, ito na.
Pangalawa po. Doon pa sa
Ano pa?
Eh, ano, yan, yun.
pangalawang block.
Ito?
Hindi po, doon po sa pangalawang block.
Ha? Eh,
Ito.
Apo.
puro karne yan dyan. Ayun, oh, bawal, oh. Doon pa, oo nga.
Oo nga, eh kasi may humps eh. Gusto mo ano?
Okay naman pala, no?
Ito, ito.
Sir, sir, sakay tayo niyan, sir. Di ba, hilig ko sumakay ng mga ganyan, no?
Hindi ko nakakita sa doon sa akin.
Ayan o, fish market. Niloloko mo ako. Kakalimutan.
Ay, oo nga pala, kapihan yun doon.
Ah, kaunti pa.
Yes, sir.
Ah, pa eh.
Konti na lang, konti na lang.
Kunti na lang, mapupuno na. O may lumabas.
Doon tayo sa
Pwede mo sarguhin, sir. Pwede na dyan, sir.
Bernal, pakidala yung soft drinks.
Saan ba?
Nasa likod.
Akala ko ba walang dala?
Meron.
Baka ba naman natitiis ka? Ba't tubig mo lang ang tubig dito sa binigyan ka nga.
Sir.
Bigyan ka nga eh. Yes, sir.
Dito.
Sikip eh.
Yun, oh. Sir, huwag masyadong diin. Baka nguso. Ano guys? Turo-turo.
Ano tayo?